Hi guys, ngayon ay start for today, ganito na ang ating trabaho. Kailangan natin ng maagang mag-work, maglinis, magayos-ayos dito sa bahay kasi mamaya-maya is magtututor tayo. Start for today. So ngayon ay magpapagising na tayo sa mga bata para mag-almusal na sila kasi may pasok sila ngayon. So magpa-almusal na po tayo guys. Tara, gigisingin natin sila. Good morning, good morning!
Good morning, good morning, good morning. <laughs> Good morning, Dalal. Good morning, good morning. Uy. Yung isa, gising na. Good morning, good morning, good morning, good morning. <laughs> Ayan. Yalla, get up. It's time to breakfast. Tomorrow. Study time. Yalla, good morning, good morning. Ayan guys, nagpapakain na po tayo ng aking alaga. Ito na ang aking alaga, kumakain na. Ayan, she's eating breakfast. So habang kumakain siya ng breakfast guys, pupunta ako doon sa banyo ng aking mga amo, maglilinis kasi ako ang naka-assign doon sa mga kwarto ng aking amo. Ako ang naka-assign doon simula noon hanggang ngayon, ako talaga yung naka-assign doon. So, ayan guys, samahan niyo ako, punta tayo doon maglinis sa banyo nila. Ayan. So, dito na ako guys sa, ano, sa kwarto, ay sa, dito na ako guys sa banyo ng aking amo. Ayan. Puro salamin. Mahirap linisin kasi puro salamin ang ano nila. Ayan. Ito, salamin din. Lahat salamin. Yung takip salamin din guys. So, mahirap talaga linisin pag mga salamin ay ano, ang banyo nila ay puro salamin. Kailangan talaga na everyday na kinukuskus yan. Ayan, so umpisahan na natin guys maglinis. Ayan, nandito na yung mga panlinis ko, Jif, para po makintab. Itong glass cleaner. Ayan, so guys, samahan niyo ako. I-start na po tayo.
So, ayan guys, linis na itong salamin dito sa harap. Linis na din dito sa lababo, linis na din ang banyo. So, ang sunod na natin yung bowl. Ito. Ayan. Ito na ang sunod nating linisin guys. Sunod na. So, ayan na guys. Punasan na natin ang sahig ng banyo. So, ayan. Maglinis na din tayo dito sa kusina guys. I finish cleaning and then we gonna study, okay?
Yeah.
Yeah.
But we're not gonna do that in my iPad because the thing we are reading is last page.
Okay. Go there in the sala.
It was printed.
Okay. So, ayan guys. Tapos na ako maglinis sa table. Dito na rin tayo sa lababo.
Nawara, be ready ha. It's 9:30.
Yeah, I know. I finished a long time ago. So, and then
I will come when I'm finished here. Cleaning.
some
Ay, hindi pa nagising yung panganay. Grabe. Alas 9:30 na pala. Wait guys. Gisingin ko muna yung panganay kasi kakain siya ng breakfast. May pasok siya, may online class. So, ayan, wait lang guys ha. So, ayan guys. Ito na yung ano, prepare kong breakfast ng panganay. Ayan, kubos at saka yung ano, yung itlog. Ayan. Ito na ang breakfast. So, gisingin ko na ulit. Pangalawang gising ko na ito. Ginising ko na siya kanina pero hindi pa nagising. So, hindi pa bumangon. So, ayun. Gisingin ko ulit siya guys. At mag-prepare pa ako ng ano niya. Tsaana, tea. Ayan. Ayan guys. Gisingin ko yung panganay. Para makakain na siya kasi ano, tanghali na, may pasok 9:45. May online siya. Online class siya. So, ayan guys. Punta na ako doon sa kwarto niya guys ha, para gisingin ko. Ang hirap ng ano ng buhay. Buhay katulong, buhay OFW. All around. Pagkatapos kong maglinis, magpakain sa kanila, mag-tutor pa ako. So, ayan guys. Bye muna guys ha. Gisingin ko lang yung panganay. So, ayan guys. Nagising ko na siya. Magtimpla ako ng tea niya. Tinanong ko sa kanya kung gusto niya ng tea. Sabi niya oo daw. So, ayan. Magtitimpla po tayo ng tea. Kasi, pinabangon ko na siya. Nandun na siya sa banyo. Ang hirap ng buhay katulong. Kasi, pangalawang beses ko na yan na ginising. Daig pa niya sa mga kapatid niyang maliliit.
Buti pa yung dalawa, gising na, nakakain na siya. Alas 10 na.